Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ngayon pag-uusapan natin ay kung mabisa nga ba ang Latin. So Latin muna pag-uusapan natin na lingwahe. So saka na natin pag-uusapan yang kung mabisa nga ba ang orasyon. Kasi maraming klase ng orasyon. So base sa pag-re-research ko, base sa pagsasaliksik at pagbabasa ko ng mga iba't ibang mga aklat mula pa sa Lihim na Karunungan at aklat ng mga banyaga, so may napuna ako na tatlong pagkakaiba-iba ng mga orasyon. So unahin muna natin ang Latin. So pakinggan muna natin ang video na interview ng isang exorcist priest ng Vatican.
So the question, is Latin more efficacious than English?
Yes.
And for me, it's not the language, it's the prayers themselves. So in the New Rite, when it came out in 1990,
Tama nga naman siya. Kasi wala yan sa lingwahe. Nandyan yan sa punto ng pangungusap mo. Punto ng iyong dasal. Maraming ang tao na puro satsat, puro salita, puro pangako, pero wala namang laman yung mga salita niya o mga pangako. Kasi kasinungalingan lang. So, ganun din yung prayer. So, kahit simple pa yan, kahit anong language pa yan, kahit anong lingwahe, basta may punto na tatamaan yung dinadasalan mo, so ibig sabihin, effective yun. So, tuloy natin ah.
I think when we have debates about language and whatever, the devil just really enjoys that. Because ultimately, it's the prayer of the church. And if it's the prayer of the church, that's all that should matter. I knew an exorcist
Tama nga yung sinabi niya. Kasi habang ang mga tao ay nagtatalo kung ano yung epektibo, Latin ba o English o Tagalog, so natutuwa yung demonyo kasi nawawala na ng saysay yung punto ng dasal. Kasi ang nasa utak ng tao, mas effective yung Latin. Meron din namang pangyayari na naging effective ang Latin, it's because sa paniniwala mo. Kasi naniwala ka na effective yung Latin. Pero kung susumahin mo, kahit i-translate mo pa yan sa Tagalog o sa English man, so parehong epektibo yan kung ikaw ay malakas ang iyong paniniwala sa iyong dasal o naiintindihan mo ang punto ng iyong dasal.
Because if I'm not in a state of grace and I'm doing an exorcism, I'm vulnerable to demonic attacks myself.
Tama nga naman siya. Kasi dapat kung ikaw makipaglaban sa demonyo, dapat ikaw ay pinupudiran ng Diyos. So, yung iba, sumusuko sila habang nag-i-exorcise sila ng masasamang espiritu. It's because yung kapangyarihan ng iba ay hindi galing sa Diyos, kundi galing rin sa mga elementals o mga sikretong pangalan. So tuloy natin ha.
So if you think about the lives of the saints, what's always around the saint's head? It's a halo. Whose glory are they radiating? Their own? No, they're radiating the glory of God. So a priest in the state of
Tama, tama. Kasi may simbolo yan eh. Yung halo eh. It symbolizes the aura of the God. So sa iba niyan, tawag niyan is crown chakra. So yan yung chakra ng Diyos na lumalabas, na lumulukob o pumupuder sa'yo. So yun yung punto. So dapat din, aside sa nagdarasal ka, may punto ang dasal mo, may patama yung dasal mo. So at the same time, dapat ikaw rin ay may chakra o crown chakra mo o halo mo, ang grace na nanggagaling sa'yo ay galing sa Diyos para tamaan yung demonyo na sumasapi na kinakalaban mo. Mga migs, dito nagkakatalo-talo kasi hindi alam ng iba na yung dinadasal nila ay Latin ba o hindi. Kasi ayon sa pagsasaliksik ko, hindi lang Latin ang mga salita na nasa mga aklat ng Pinoy na lihim na karunungan. So, Philippine esoteric na mga karunungan dyan, mga tagong knowledge dyan, hindi lahat ng dyan ay Latin. So, ang ibang mga pangalan dyan ay mga invocations o pangalan o titulo ng mga deity o mga elementals. So, yan yung ingatan o dyan tayo mag-ingat. Kasi, hindi natin alam na yung tinatawag pala natin ay pangalan na ng mga espiritu. Yung ibang tao kasi pulot lang ng pulot ng orasyon. Hindi nila alam kung ano ang pundasyon ng isang orasyon o ano ang nagpapagana sa isang orasyon. Para sa akin, may tatlong bagay kung bakit gumagana yung orasyon. Una, the prayer itself. Yung punto ng prayer, yung sinabi ni Father. Kasi minsan mas masakit pa ang salita kaysa sa espada. So nasa Bible yan. Ibig sabihin yan, minsan ang salita natin ay nakakasakit ng emosyon ng ibang tao. Ganon din sa mga demonyo. Yung salita natin, may mga salita tayo na nakakasakit sa kanila, tulad ng pagtawag ng pangalan ng Panginoon.
So the prayer itself, the punto o ang punto ng prayer. So yan yung una. Pangalawa na nagpapagana sa mga orasyon, it's because ang orasyon na yon ay invocation. So may tinatawagan kang mga espiritu. So yung espiritu na tinatawagan mo gamit ang orasyon na yon, yung espiritu ang nagpapagana. Sila yung nagpapagana sa orasyon. At ang pangatlo naman, may mga words talaga. So mababasa niyo yan sa Compendium of the Emerald Tablets o sa mga sulat o mga esoteric knowledge ng mga taga-ibang bansa. Merong mga words, mga salita na pag binigkas mo ang salita na yon, nagre-resonate sa buong universe. Ibig sabihin, ang salita na yon ay hindi lang siya literal na word, wala siyang meaning. Pero pag binigkas mo yon, nagkakaroon ng vibration yung lumalabas sa bibig mo. So, pag nagkakaroon ng vibration, ikaw ay nag-a-attract ng light. So, kasi pag lumakas yung frequency mo, lumakas yung vibration ng katawan mo habang binibigkas mo yung words na yon, so, ikaw rin ay nag-a-attract ng light. So, ganyan tayo sa universe na to eh. It's all about light and darkness. So, yan yung dahilan kung bakit gumagana minsan ang mga orasyon. Pero kadalasan sa mga orasyon or mga salita na nag-vibrate ay yan yung mga salita na ginagamit pang mantra. Minsan naman may mga misconception na about mantra. So minsan ang mantra ay hinahaluan na na pangalan ng mga deity o mga elementals. So bago kayo mamulot ng mga orasyon sa online, hanapin nyo muna yung pinagmulan ng orasyon na yan. At intindihin nyo kung ano ang kahulugan ng orasyon na yan. Kung yan ba ay yung prayer na literal na may punto na nakakasakit sa demonyo. Yan ba ay invocation, may pangalan ba ng elementals o mga deity? Pangatlo, kung yan ba ay high vibration words. Maraming tao usal ng usal ng mga orasyon pero hindi nila naiintindihan yung mga orasyon nila. Usal ng usal pero hindi nila alam yung pinagmulan. Usal ng usal, hindi nila alam kung anong klaseng orasyon ba yon. Invocation ba, prayer, or high vibration words na pang mantra. So, mga migs, I hope meron kayong natutunan sa video ito. And please, paki-subscribe po, paki-like ng video, at paki-share ito sa mga kakilala nyo. So, yun lang po. Until next topic. Thank you.